So yung guys, no? Good morning everyone. At dito nagsisimula ang ating Urban Trekking Episode 1. Yan. So let's go. And anong sunod sa Cavite City?
From Kawit and
So yun po, no, officially, would pa rin tayo. And there you have it. Dito. Boom! So yun po, no, what's up universe, mga tito, tita. So this is the episode 1 ng ating urban trekking, no? From here, Cavite City, pupunta tayo sa Lancaster, no? Imus, yan. Meron tayo dito McDo na 24 hours, yan. Always open. Ang nakakatawa rito, yung katabi niya is always closed. Ito po yung katabi niya, no? Doon lang yung McDo sa kabila. And then, always closed. Good job, KFC. Tuloy tayo sa lakad. Yeah. So yun po, no, malapit na tayo sa checkpoint palabas ng Cavite. So fun fact, no, ang Cavite City, no, ay one way in and one way out. So kung saan ka pumasok, doon ka rin lalabas. So ay, nadulas ako. Alright. So yun po, no. And anong sunod sa Cavite City is Noveleta. Ako, napakadilim pa. Tuloy-tuloy lang tayo, lakad lang.
<laughs> So yun po, no, dito tayo sa may bye-bye. So tabing dagat. Pero napakadilim pa, no, hindi makita. So yun po, no, dito tayo sa may dalampasigan, batuhan. Ayan, ang blurred, dilim pa kasi. So yun, CR break muna tayo. <laughs> Dumayo pa ng ihi. Alright, let's go. Ayun, yun. Good. So, 44 minutes ng walking, no, simula sa bahay. Nakalabas na tayo ng Cavite City. Siguro mga 1/4 pa lang tayo <laughs> sa ating lalakarin. Hindi, 3 kilometers eh. Almost 4 kilometers palabas ng Cavite City. And right now, Noveleta. Tatahakin natin yan. At alam nyo naman kung saan sikat ang Noveleta. Tignan natin mamaya. Ayos. So yun po, no, lumiliwanag na ang kalangitan at medyo maulap. And by the way, today is December 24. Nandito na tayo sa Long Beach area. At bukas ay araw na ng Pasko. Kaya ako lumipat sa kabila. Salubong ako sa ano. Hindi ko makikita yung mga dumadaan. Ayan, so yun, tama na. So yun po, no. Nandito na tayo sa infamous na road ng Noveleta. Ayan, gumalaw. Mic check. Saan lalagay ito? Ito na lang. Check, check, test, mic test. So yun po, nandito tayo ngayon sa infamous road ng Noveleta. Ayan, kung makikita nyo, napakalinis ng kalsada. So this is my 5 kilometer mark dito sa kalsadang ito. At kung taga Cavite City kayo, ay alam nyo kung anong nangyayari dito tuwing rush hour. Minsan nga kahit hindi rush hour, mapapa-rush hour ka. So yun po, no. Ayan, tuloy lang tayo sa lakad. Let's go. Malayo-layo pa ang lalakarin.
Boom! So yun po, no, marahil nagtataka kayo, bakit ako nakasalamin? Nagtataka nga rin ako, no, pero ang mata ko is napakadaling mapuwing, no. Dahil maalikabok, mabuhangin, tas mabibilis yung takbo ng sasakyan. Ay kahit naglalakad ako, napupuwing ako, no, lalo na pag nagda-drive ng motor. So inugali ko ng salamin sa mga gantong lugar para hindi maabala, no. Tuloy-tuloy pa rin ang lakad natin. Lakad pa rin tayo. <laughs> Let's go! So yun po, no, pag nakita natin ang 7-Eleven, magle-left turn po tayo. Alright. I'm gonna make a left turn sa Librado A. Reyes Avenue. No entry. <laughs> Pero lalakad naman tayo. Boom! So yun po, no, ito yung shortcutan ng mga single. Mga single mom. <laughs> Hindi, mga nagsisingle, no, motorcycle dito dadaan pag papunta ka ng Gentry or pa Manila, yan, pwede ka dumaan dito pag galing ka ng Cavite City. So mas convenient dito pag tuyo, no, pero pag umulan, bumagyo, baha rito. Grabe. So yun po, no. Boom. So yun po, no, right now focus muna tayo sa pacing, no, bumagal tayo. Kailangan every 10 minutes 1 kilometer. So almost 8 kilometers na tayo and meron tayong 1 hour and 30 minutes, no, na naglalakad. Malapit na tayo pa-Kawit, Cavite. Yeah. Yee! Down to earth. So yun po, no, dito tayo sa Daang Bakal at dito tayo sa Kawit area na to, no. At malapit na tayo sa Pure Gold Kawit sa may intersection or crossing, no. At doon tayo dadaan.
Dito na tayo sa Puregold Kawit and we're halfway through na, no, papuntang Lancaster New City. Yan. So doon ang ating destination and doon tayo magpapahinga, no, pag nakarating tayo doon. And time check, no? Let's see.
Let's see, let's see.
Mag-aalas 7 na ng umaga and we're walking for almost 2 hours and we're almost at our 10 kilometer mark. At lagpas na tayo sa ano, no, sa kalahati. So I mean 3/4 na siguro tayo ng ating paglalakad papunta sa destination, no. So we're doing this back and forth, no. And I have to conserve my battery para in case na meron tayong makuhanan sa daan ay goods pa tayo. Good morning! <laughs> Shit, maulap-ulap na. Makulimlim. Alright, nandito na tayo sa boundary ng Imus. Wait, nandito na tayo sa Imus. Ayan ang kanilang boundary, yung arc. And doon sa di kalayuan, kita nyo na yung... So yun po, no, officially we made it here at Lancaster New City, Cavite, no. So nandito siya sa pagitan ng Imus and Gentry. Yan, dito rin nakatira yung aking sister. So hindi ko na sila gagambalain, no. So nakompleto ko na yung aking urban trekking. Almost 3 hours ako naglalakad and hindi ko alam kung ilang kilometers. And check natin ang ating Strava. And by the way, kung nagustuhan nyo ang ating paglalakad, no, napakatagal din, almost 3 hours. But di nyo kayo mag-drop ng like and then share, comment, subscribe. And enjoy lang natin lagi, no. At medyo umambon na. Pero bahala na ang ating mga paa at mga binti. Walang makakapigil sa determinadong tito. Boom! So yun po, no? Hindi pa tayo nag-stop time para sa Strava. And dito tayo sa may McDo.
Yun. Ay, so yun po, no, kahit umaambon, tuloy pa rin tayo, no? And there you have it. Dito tayo sa labas po pwesto, sa labas ng McDo, dahil it's very awkward vlogging sa loob, eh, no? <laughs> Yan. At last, so dito na tayo mag-stop time and yun, check natin yung Strava natin. Let's go. So yun po, no, exactly 2 hours and 39 minutes na tayo naglalakad. And kasama na rin pala doon yung ano natin, no, yung mga video clips natin sa mga B-roll. Hirap maging vlogger, no? <laughs> Iwan-iwan mo yung camera tapos babalik-balikan mo, no? Ayun, nare-recover tayo siguro mga 30 minutes. What's inside my pocket is meron akong dalang mani. Ayan. <laughs> So meron akong baong peanut, no? At nga pala, bago ako nag-start, fasted tayo, no? Hindi tayo kumain bago umalis. Ayan. So pagising natin is just water lang, no? Isang glass ng water tsaka black coffee, yon. Ayan. So laman ng ating bag is coin purse, no? Huwag niyo iiwan yung coin first kasi coin first nga. Dapat mauna to. Coin first. Gets nyo? Tapos yung ating charger ng mic, tayong wireless mic, no? Yan, we have our tripod na nilalagay ko rin dito sa bag. Oof. Meron tayong jacket, no? Dahil medyo malamig ang simoy ng hangin ngayon, December. At ito yung aking pampunas ng laway. Naglalaway. <laughs> And then meron tayong beanie.
Mahiwagang salamin.
Stay warm, no? Dahil malamig nga yung simoy ng hangin, konting lakad mo lang mahanginan ka. Tuyo agad ang pawis, so prone tayo sa sipon pag ganun. So we need to stay warm. Ito na, paliwanag ko na kanina, kailangan ko yung glasses, that ang ating footwear, ano ba? We have the Adidas default running shoes or training. Yan, pwede na yan, basta komportable kayo. At hindi sasakit ang paa nyo sa mga long run or long walk, pwede na to. Comfy na socks, no? Yung medyo makapal. Para doble yung cushion sa ating mga paa. And natapos na ba ang 30 minutes ko? Hindi pa yata.
Ayan, yung panloob ko pala, no, ano siya, jersey lang. Ayan, satin. Ayan, ito lang tayo. Ito yung itsura natin while doing this urban trekking, no. So, pagkatapos na to ay babalik na tayo, no. We'll still have to walk another 13 kilometers. So, bali times 2, 26 kilometer walk back and forth.
Ang galing! Ang galing!
So, samahan nyo pa ako guys. So, di tayo kakain dito sa McDo dahil ito ay low budget, fitness, boring exercise, no, para sa mga titong katulad ko na naboboard na. So, we'll start walking again, no? Let's go. Boom! So, yun po, no, officially start time na naman tayo, pabalik. And meron na akong 18% <laughs> battery, no, ng power ng aking cellphone. So, low bat na tayo. Pero right now, focus muna tayo sa ating pacing. 13 kilometers ulit, no? Going back to Cavite City. Yeah, let's go. So yun po, no? Nakarating din tayo. Ay.
Ko lang ako doon. Yan po, ko lang ah. Eh, sarapan pa mamaya may
Success. <laughs> <laughs> Yes, so you know. <laughs> 5 hours tayo naglakad and in-expect ko na putol na yung ano, yung Strava app, yung counter ng aking time and then distance, no, na aking nilalakad, no. And nagulat ako no pag on ko, within siguro mga 10 minutes nag-isip ako kung sasakay na ako ng tawag dito, baby bus, no, papunta ng Cavite City. So inon ko muna siya, uminom ako ng tubig. Namatay yung ano natin, no, last clip natin is namatay nung bumili ako ng tubig sa 7-Eleven, sa Noveleta na yan. So almost 3/4 na lang yung lalakarin, pero malayo pa rin yun, siguro mga 5 kilometers pa. So yun, naisipan kong i-on ulit yung phone. And then pagtingin ko sa Strava app is nagka-count pa rin, no, yung time niya saka yung distance. Nilock ko ulit yung phone and nagpatuloy ako maglakad, no. Muntik na ako sumakay ng baby bus. At hindi nyo malalaman yun. <laughs> Pero ngayon, dahil tuloy-tuloy yung time at yung distance na nalakad ko, so walang daya to guys, no? Kakarating ko lang, chinerge ko konti and then konting clip sa labas na kunwari nakauwi na ako. <sighs> So yun po, no? At sa wakas nakarating din tayo. Ay. Saan tayo nanggaling, doon din tayo babalik. And maraming salamat sa pagsama sa akin sa aking adventure. Ay nako. <laughs> Chinarge ko pa yung phone saglit bago nilabas ko yun naman. So ang hirap talaga maging vlogger, no? Pero hindi natin dinaya. Ah, Lancaster, Imus? <laughs> 5 oras. <laughs> Ayan si Kuya Boy. So yun po, no? Mga awkward moments ng vlogger. Ayan. Thankful at makauwi tayo safe and sound, no? Hindi ko naramdaman yung fatigue. Walang fatigue, no? So sulit na naman yung mga training natin, mga past few days na nag-walking-walking tayo. Pero nandoon yung ano, burn yan, naramdam mo dito sa hita. Lalo na yung ano, last quarter ng push natin pabalik ng Cavite City. Wala kang magawang content along the way pabalik. Ayun, medyo boring na siya, no? Ang nagtatalo na lang is yung will mo makauwi. At isang bottle ng water lang yung ating naging pinakagastos, no? Tapos yung mani na dala kong mani, akong dalang mani, kahapon ko pa siya binili. And then yun lang, 15 pesos yung nagastos natin dun sa urban trekking natin. Dito kung determinado ka talaga, kahit isipin mo pa lang na kaya mo, no, with practice and training, no, talagang kakayanin mo. Parang normal na lang siya. Salamat sa sponsor natin kay Sis, no, meron tayong So yun, ito. Ang kanyang UV jacket <laughs> na nagamit ko rin, no, para medyo mainitan. Ayan, so and all goods and moral lesson of this content, no, magbaon ng power bank. Ayan. <laughs> Hindi na kaya ng ating phone, no, yung vlogging tapos online ka, naka-data, no? Yun yung malakas yung data talaga eh. Tapos mag-upload ka and then check mo pa ulit yung mga shots mo. Yan, kailangan may extra ka or mag-invest sa camera talaga para focus lang doon siya sa pagkuha. Urban trekking debut, no? Goods, and I hope nagustuhan nyo ang ating video for today, and please leave a like, share, and subscribe, and I hope I'll see you again in the next urban trekking adventures na gagawin natin, no? Sa ibang lugar naman. Exciting, no? Excited ba kayo? So ayun, walang makakatalo talaga sa determinadong tito. <laughs> See you next one. Peace out.